Uy, damn. Kamusta naman, di ba? Kamusta naman? Sabog, sabog. Ano? Shabu pa boy. Hello, what's up you guys? My name is File and today we're gonna be playing some more Outlast. Outlast na naman, Outlast. Ayun, hindi na natin tatantanan tong larong to. Tatapusin na natin siya. Tatapusin natin siya. Araw-araw tayo maglalaro. Yes, every day we're gonna be playing something something. Yan, nandito pala tayo kay ano, kay Kuya Pader, saka kay Kuya Regla. Itong Kuya Pader to kay na pa tayo pinapababa nito eh. Ay nako. Okay, down the drain. Sige, down the drain. Yung mga dugo niyan. Closing doors behind you will slow your pursuers. Bakit may mga nanghahabol na ba? Wala. Uy, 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 uy. Ano yung narinig ko? Teka lang, wait lang. Ano yun? Ano ilaw na yan? Wala. Hello? Teka lang, mag-status lang ako. Chat ko lang si baby. Mag-Skype lang kami saglit. Higaan at... Uy. Ha!
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Oo, Conjuring. Oo, maganda yun. Tama. Best movie yan, best movie yan. Saan tayo? Sige na, game na natin. Bukas ba to? Sarado lang. Uy, uy. Boy Abunda, easy bro. Teka lang, babaan ko lang yung graphics. Medyo naglalag ako eh. Low na nga, vinere low pa. Ano nang na-enjoy natin sa laro, di ba? Mabagal. Game. May dugo. I don't like this. Alam mo naman pag may dugo, hindi mag... Ba't may patay? Ba't ang daming nireregla sa laro to? Seryoso. Hello?
Just shut up! Let me think for a minute!
Oh, shut up. Shit, shit.
Quiet!
Ano meron? LQ?
Quiet!
Ano meron? Oh, oh. Ano meron? Oy, oy, oy. Psst, psst. Hello? Bati ba tayo? Friend tayo, di ba, boy? Oh, shit. May, ano, may panghampas. Bati tayo, di ba? Di ba? Di ba bati tayo? Teka lang, gumagalaw ba siya? Hindi.
Oh, damn, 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 damn. Teka lang. Ano ba? Hang, angas mo eh, no? Teka lang. Ano meron sa kaliwa? Sige, try natin takbuhin. Ano meron here? Ano meron dito? Uy! Oh, oh! Shit! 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 Ano ba? Nangahabol ba yun? Nangahabol ba yun? Nangahabol na. Oh, ayun na. Saan na siya? Oh! Fuck. Teka lang, saan tayo? Yung kanina. Dito? Ayan, tama. Talon, talon. Talon! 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 Saan na siya? Wala na. Oh, shit! Shit! Shadow! Shadow! Lakar lang tayo. Lakar lang tayo. Ayan, lakar lang kami. We are 100% harmless. Nandito lang kami para mamigay ng relief goods. Minumura ba kita? Pangit mo, boy. Layas. Shoo! Shoo! Paano tayo makakatakas dito? My God! Nandiyan pa din siya eh. Ano bang problema mo? Malaki problema mo? Ikaw ba yung si kuyang nasa FX na gumagawa ng commotion? Malaki daw problema niya. Ikaw ba yon ha? Ayos na tayo. Saan na siya sinara... Nice. Saan siya pumunta? Bukas na to? Bakit siya pumunta? No, hindi. Dito pa si kuyang ano? Kuya Pamalo. Yan pa din siya eh. Easy lang tayo ha. Buti lang tayo, di ba? Yan, yan. I'd like you to stay quiet. Yes, quiet lang ako. Promise, mamatay. Ano meron dito? What do we have here? Meron tayong pindutan. Okay. Ah, bukas na siya. Okay, gets. Pero wala lang mga... God. Teka lang, wait lang. Kita ko siya eh. Ano ang problema nitong larong to? Lahat ng kalbo galit sa akin. Palibasa may buhok ako eh. No? Palibasa may buhok ako eh. Hello? Oh, yeah. Lakar lang ako.
Shit, shit, shit. Mother, father. Oh, binuksan yung kabila. Mother, father. Huwag mong bubuksan to. Please. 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 Yes. Yes. Ah. Ay, nako. Yan, labas, labas. Wala na ba siya? Teka lang, mas maganda yung sure eh. Mas maganda yung sure eh. So, tatakbuhin natin yung sa kanina. Yan, tatakbuhin natin yung dito. Yan, tama. Hello? Saan na siya? Saan siya? Ano yung kumakalampag na yun? Wait lang. Hello? Hello? Oh, harmless ako, promise. Bati tayo. Takbuhin na lang natin. Yan, takbo, tama. Ayan, mabilisan lang. Ito, yan, nice. Dito. Oh my God, dito na tayo. Yan, tama. Follow the regla. Ano nang next dito? Please, tama. Please, tama na. Sarado. Hello?
We gave him a chance.
We Oh!
That we did.
Huy!
I'd say we were more.
Hello again, my friends.
Now.
Ano, nagpatuloy na ba kayo?
Now we indulge.
Sabihin nyo na kasi kung kailan mansar nyo.
Yeah. His tongue and his lips.
Seryoso. Ah, buksan nga natin to.
Your.
O ano? Wala, sinarado nyo talaga, no?
Mine.
Ano? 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 Tara! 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 Ano yung hawak nyo, ha? Wala naman pala itong mga to eh. Ha? Ano? Tignan mo? Mga duwag. Mamaya tayo dyan. May ano, naiwan pa ata tayo. Wala na ba tayo naiwan? Ay, nako. Pangit mo. Teka lang. Oh. Oh, no, no, no. No. Nandun sila eh. Seryoso. Seryoso. Please. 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 Huwag mo sabihin nag-aabang sila. Please. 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 Mabait ako. Mabait ako. Shit. Wala na sila. Shit. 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 Oh my God. Oh my God. Kailan naman nandito? Kuya, okay ka lang? Kuya, okay ka lang? Sabihin mo sa akin, okay ka lang. Kailangan ko ng cuddle buddy. Wait lang, wait lang. Medyo nagloloko yung recorder ko eh. Ayan, okay na. Ay, naku naman. Please. Please, please lang. Hindi ko na kinakaya to eh. Nandito sila kanina eh. Naglalakad? Ano yung narinig? Alam mo? Let's go na lang, let's go na lang.
Ang dilim talaga, ang dilim talaga. Hindi ko matake. Hindi ko matake. Teka, dito muna tayo. Sa maliwanag muna bago sa madilim. Tama. Hello? Yan, very nice, very nice. Ano meron dito? May patay. Nice. Showers? At bakit may dugo sa showers? This door, ano? This door need a keycard. Kailangan ng keycard, mga friends. Feeling ko dadaan na tayo sa madilim. Maganda yan. Hello, guys. Please. Mabait ako. Mabait ako. Ooh, ooh, damn. Damn, pagod. Sino si ano, diba? Si ano? Si Peppa Pig. Yung malaki. Ano yung tunog na narinig ko? Ayoko yun. Ayoko yung tunog na narinig ko. Ayan, keycard. Nice. Noise. Noise. Sa shower tayo, sa shower. Sa shower tayo. Noise, noise, noise. Ano naman? Hello? May keycard ako. May keycard ako. Walang papalag. Ayan, dito na. Tit! Ano meron dito? At madilim. Uy! Uy! Shit! Mother, father. Mother, father, please. Teka lang, have exit through the showers, okay? Ang dilim. Please. Oh. Ho! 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 Talon!
My God, he vanished.
Yes, I vanish, yes. Nakita niyo yun?
Vanished without a trace. I detect sarcasm.
Si ano yun, di ba?
He knows my intention. He thinks we're assholes. Or stupid.
Ayoko.
And slit his belly open.
Ayoko na, please.
Wait. Just a moment.
Please, tama na. Please. Ayoko na talaga, please. Yung dalawang supot. Tutuliin na ako, tuliin na ako. Dito ba? Ano meron dito? Ano ba naman itong larong to?
Kailangan pa ba ng keycard? Hindi na. Ayan, maliwanag na ulit ang buhay. Okay yan. Asan tayo? Kaliwa, kanan? Tingnan mo natin dito. Hello? Hello? Maliwanag dito. Okay yan. Ano meron dito? Ba't may ganong upuan? Pwede ba paki-explain kung ano na nangyayari? Pwede ba sarado ko muna to? Kasi hindi maganda eh. Uy! Damn! Kamusta naman, di ba? Kamusta naman? Sabog! Sabog! Ano? Shabu pa boy? And, oh, damn. May ano? Daming food trip. Ano may... Para saan tong lugar na to? Teka lang. Hello? Okay ka pa ba? Okay ka pa ba? Okay ka pa? Oh, okay pa siya, okay pa siya. Okay pa naman ata siya. Anong point nitong kwarto na to? Baka may something na kailangan ako makuha dito? Ano ba? Meron ba? Ayun. May diary. Diary ng pangit. Kasi pangit tayo. Ay, nako. Oh, madilim. Nakalimutan ko, madilim nga pala dito. Teka lang. Ayaw nga pala, madilim nga pala talaga dito. So, saan na tayo? Saan na tayo? Dito? Grabe naman kasi. Ang dilim-dilim naman kasi. Pwede bang magbukas muna ng ilaw? Teka lang, kalma muna kahit saglit lang. <coughs> Kahit saglit na kalma lang, please. Yan, return to game. Ano, walang papalag. Meron akong ano. Meron akong camera. Hello guys. Anong meron dito? Hello? Okay ka lang, boy? Uy, battery. Ba't may dugo dito? Anong meron dito? May dugo. Teka lang. Please. Please. Huy! Okay na pala. Close natin yun kasi kailangan natin i-close. Ganda ng ano niya. Screensaver.
Ano nang next? Ano nang next? Ano nang next? Ilan lang ba yung battery natin? Apat pa. Ay, marami pa tayong battery para sa kinabukasan. Uy. Kape pa boy. Kape pa boy. Ano? Puyat pa more. Teka lang, check lang natin ang CCTV. Kasi baka mamaya, alam mo na, may mga akyat bahay. What's this? Oh. Oh shit! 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 Ano na? Oh! Damn! Saan tayo? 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 My God! My God! Please! No! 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 Oh, oh, oh! No! No! Please! Akyat! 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 Bobo! Ano, makakit ka? Makakit ka? Bobo! Ano? Ano? Bibe! Bibe! Ano? Walang palag, boy. Walang palag. O, dito tayo sa ano? Sa... Shit! What the duck? Kaya na... Oh, narinig ko ba siya eh? No, wag dito. Please. Saan na to? Please, wag dito, please. Please, wag dito. Kasi nandito siya, di ba? Oh, shit. Shit. Oh! Yan, sarado natin to. Sarado natin to. Hindi. Hindi. Anyari. Anyari. Ba't may nasunog na yan? Hey! Oh! Ano ba? Ano ba? Ano ba? Oh, ang dami. Dugo. Okay. Yak. Yak. Yak, yak, yak. Botcha. Saan tayo? Teka lang. Alam nyo? Alam nyo? Alam nyo? Alam nyo? Ano? Tama na muna. Masyado na eh. <laughs> Ayun muli guys, salamat sa panonood. Sana magkita-kita tayo sa mga susunod kong video bukas. Mag-outlast ulit tayo. Ayun, sana nag-enjoy kayo. Sana huwag kayong tumigil sa pagsuporta. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, ililink ko lang sa description. Sana mag-subscribe kayo. Malaking tulong sa akin yun. Ayun, bye-bye and ingat!
I'm glad you came.